Hello guys! So alam nyo kung nyo. Tingnan nyo maraming ibon. <laughs> Papasok tayo dyan guys. Oh. Garden Republican guys. Tideng! Ayan! Maraming ibon dito. Look! Look guys! Oh. At meron pang magandang fountain dito guys. Hello! Eh papakita ko sa inyo ha. Ayan guys. Ayan guys. Marami dyan nakaupo. Ayan. si O yun. O. na yun. Marami dyan nakaupo guys. Kasi ay mag upo mo muna sila dyan. Ang iba ay kakain. So, tayo ipapasok doon guys. so. Oh. Garden da Republican. Okay guys, ayan, madaming ibon dito. <laughs> madaming kalapati ang tawag niyan sa Pilipinas eh. So, andito ang lola niyo. Ah, uh, titingnan ko muna kung pwedeng magpasok dyan or puring pumasok dyan guys <laughs> garden Republican. Republican. Garden Republican. So, pasyala naman kayo ng lola nyo dito sa Paris na walang kapawis. Okay, guys. Ayan na naman ang lola nyo. Ayan, guys. Oh, ang mga... Ang mga... Tingnan nyo mga lalabs. Ang mga tree. Oh, utom na. Is yellow na. Letter maglalaglagan na sila, guys. Yan. Maglalaglagan na yan. Yellow na ang kulay. So, mga siguro, mga two weeks maglaglaga na yan. Magiging kalbo na yan until winter, guys. Until winter. So, tingnan natin kung nasaan yung mosi. The, meron dito. Tingnan nyo, guys. So, oh. anong nakasulat dyan. Institute ko, gymnast. Gymnast. The, oh dito tayo guys so ayan guys ayan ayan ang mga maraming mga madlang people oh my god <laughs> at maraming mga ibon din at maganda na ang kulay ng tree but later it's falling na utom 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 okay guys hello hello dito lang yan guys sa Paris na walang kapares si Soon maglalaglaga na yan, guys. So, ipasyal na naman kayo ng lola nyo. At si lola nyo ay may uras. At, look, ang lola nyo, guys. Oh. So, <laughs> maraming pinamili, pero, ale, arriba! Arriba! <laughs> pasyal na si lola ng pasyal. Walang katapusang pasyal. <laughs> Ayan guys, so design ng building. May mga sulat na ganyan, oh. So, let's see. Hanapin natin yung museum dito. Okay guys, yan. Dito lang yan sa Paris. Na no, walang ka Paris. Ganyan talaga ang mga building dito guys. Ganyan. Hindi masyadong makulay. Iisa lang ang kulay. So, tingnan natin. Uy, may ano dito. Oh, dito daw ang daan. So, dito ang daan. Ayan. Dito tayo daan, guys. Hello, guys. Hello, guys. Halina kayo't mamasyal sa Paris na walang ka-Paris. Papasok sana tayo dyan. Magkuklose na daw, sabi ng guard. Dito, guys, oh. Sa Garden of Republican magkoklos na daw. Nalit na naman ang lola niyo. My, <laughs> my God. my God, my gully goose. Sige, dito na lang tayo hanapin natin yung isang museum. Hello guys. Ayan, sama kayo ng lola niyo. Pamomo siya. What is in here? Parang may park dito. Ayan, dito lang yan guys. Sa Paris na walang kaparis. Passage. Ah, passage. Okay, wala naman pala ditong garden kasi pasads daw yan pasads to go there, oh. kita nyo pasads to gooder okay na balik na tayo doon balik na tayo doon guys hello guys hello guys okay na no problem punta na lang ako sa ibang lugar guys country country cafe mofitard Okay guys, thanks for watching to Lula. See you a bit. See you and a bit again. <laughs> Ayan, pinasya lang kayo sa Paris na no, walang kaparis as usual. Ang mga building is ganyan. <laughs> so, dito na tayo. Dito kasi guys, is magsasara na yung yung Garden Republican. Magsasara na daw. So, hindi na tayo papasok dyan. So, magpunta na lang tayo sa underground. Okay guys, thanks for watching. Hello bird. Hello. Hello. I don't have I don't have baguette for you. Hello bird. Bird. Bird bird. Bird. Hello. Lula is here. Atong atong moa, Atong mo. Ma. Kadami ng mga bird the bird. Alam ko sa Pilipinas ang tawag diyan is kalapate. Uy. Hello, are you sick? Uy, may brown ang kulay. Oh, brown. Brown ang kulay niya. Uy. Let go na. Come, come, come. I have bread. Come. I have bread. Come, come, come. Come. Lola have bread. Ali. Ali. <laughs> Sabi daw nung brown, huwag kang lumapit. Ikaw talaga, ha? Hindi mo siya pinalapit. Ito na lang puti. Hello. Birdie, birdie. Do you want to come? In our house, they have a lot of uh, foods for you there. Lulu Pierre is buying, you know. Come on, come on. Come. Come on. No? Hello, birdie, birdie. My God. Okay guys, thanks for watching to Lola. I love you more. Bye! <laughs> My God. I love you. Bye! Palo Lola mo.